Ayan, isang pagbati po ng maligayang bagong taon po sa ating lahat, mga kaibigan, sa ating mga followers, sa ating Facebook at YouTube channel, ang Handog Kapatid TV. Ngayon nga pong New Year, ano na pong petsa ngayon, January 4, tayo po ay muling magsasagawa ng isang public service. Maghahatid po tayo ng wheelchair sa ating recipient. Ang kauna-unahan nating recipient for 2024, isa pong lola na nangangailangan na po ng wheelchair. At ihahatid ko po ito, papunta na po ako ngayon ng Cogeo sa Antipolo para ihatid na po yung wheelchair na kahilingan ng isang lola na magagamit niya po ito sa pang-araw-araw kasi medyo nahihirapan na nga daw po si Lola na makatayo. So malaking bagay po yung wheelchair na ating dadalhin sa kanya. So abangan niyo po yung kabuuang kwento ng ating public service na gagawin ngayong araw. Happy New Year! At narito na nga po tayo mga kaibigan sa ating unang recipient ngayong 2024, ang ating pagdadalahan ng wheelchair. At nakarating na nga po ako dito sa Padilla, Cogeo, Antipolo City. At agad na nga po nating ibinaba ang wheelchair na ating dala-dala upang surpresahin po nga natin ang ating recipient. At ang ating nga po palang recipient ngayon, base na rin po sa kwento nitong mga kaanak ni Lola Gregoria de los Santos. Siya po ay nasa 90 years old na, ayon sa kwento nito mga kamag-anak niya. At si Lola Gregoria nga po daw ay bagamat sana yung sa kanyang edad ay malakas pa, kanya lang nagkaroon po siya ng stroke at sa kasamaang palad nga po bukod sa stroke, itong si Lola ay aksidenteng nadulas at nagkaroon nga po ng fracture sa kanyang kaliwang baywang na siyang naging dahilan upang ma-restrict na yung kanyang mga galaw sa ngayon. So ang kahilingan nga po ni Lola na sana ay magkaroon nga po siya ng wheelchair nang sa gayon na tuwing umaga ay makakalabas pa rin siya ng bahay upang makapagpaaraw dahil sa ilang buwan na po siya na halos nakahiga na lamang dito sa kanyang hospital bed na ito, ay ninanais pa rin naman ni Lola na sana ay makapagpaaraw siya tuwing umaga. Kaya eto na nga po, atin na nga pong agad na dinala itong wheelchair para sa kanya. Ito po ay mula sa ating donor. For this time, ang naging donor nga po natin, ang akin pong kumparing si Mr. Antorite. Na ito pong si Antorite sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay sa ating Handog Kapatid. Sila po yung mga dati na po naming donor sa Handog Kapatid project, which is ito nga po yung kinukwento ko sa inyo kanina, ay segment ng Action Ngayon sa DZMM na kung saan ang anchor po nito nung araw ay sina Miss Kay Dacer Si Mayor Lim, ayan, sila Mayor Fred Lim. At yun nga po, ang bahagi po ng ating ginagawang public service sa Handog Kapatid Project nung araw ay ang pamimigay nga po ng wheelchair. Isa lamang po yan sa ating mga ginagawa. Kaya ito nga po, nung nawala na nga po sa ere ang Aksyon Ngayon, ang DZMM, dahil nga po sa pagkawala ng prangkisa ng ABS-CBN, ipinagpatuloy ko lamang po ang ginagawa natin public service pamamagitan nga po ng pagbibigay ng wheelchair sa kahilingan na rin ng ating mga kababayan na nangangailangan ito. At karamihan nga po sa ating mga suki o ika nga ay madalas na pagdadalhan ng mga wheelchair ay isa na po dyan ang mga senior citizen kagaya ni Nanay Gregoria. Si Nanay Gregoria nga po, sa ngayon pong darating na January 16, 2024, ay siya po ay ganap ng 90 years old. So napakaswerte po ni Nanay dahil umabot na po siya sa ganong edad. Tayo po kaya, sa edad po natin, sa kapanahunan po natin, hindi po natin alam kung aabot tayo sa ganong mga edad, ano? 90 years old na si Nanay. At kung hindi nga lamang daw po ito na aksidente si Nanay, na aksidenteng nadulas, ay hindi naman po sana siya magkakaroon ng fracture. At yun, patuloy po nga sana siya makakakilos pa rin ng maayos. Kaya ayan, maraming pasalamat po sa ating donor, Mr. Anthony Te. Thank you, thank you. At napagbigyan niyo po ang kahilingan natin para kay Nanay Gregoria.
Maraming salamat.
O, doon sa nagbigay po ng wheelchair sa inyo, si Mr. Anthony Te. Yan. Sir Anthony, ha, ito na po yung wheelchair na pabigay niyo kay Nanay. At ayan. O, ito pala si Dino. Dino. Hindi, joke lang. Hindi ba, sino to? Kilala niyo to, apo niyo? Hindi rin? Sino ito?
Pogi yan eh.
Dinosaur. Si Dino lang ito, dinosaur. Hindi po.
Dito lang po yan sa kabila.
Ah, hindi niya ano, hindi niya na tanda. Pamangkin ko po ito, si Janine.
Tataba yan.
Ay, huwag niyo nang hangarin. Ito niyo naman ang katawan. Bukod na pinagpala. Sige nanay ha.
Mana-mana naman to eh.
Oh. <laughs> Pagaling kayo ha. Oh, 89 years old na ho kayo ngayon, ano?
Magna 90 na.
Gregoria, ano?
De Los Santos.
De Los Santos. So, 89 years old na si nanay. Kung hindi lang ito na aksidente, eh, di ba? Kaya, ano pa, eh, no?
Opo.
Malakas pa siya.
19 na.
Oh, 90.
Ayaw niya ano, gusto niya siya nagluluto.
So, ngayon, sa birthday niyo sa 60, 90 na kayo o 89 pa lang? Ah, 90 na.
90 na.
Bro, nyo yan. Malapit na kayo makatanggap ng 100,000. 10 taon na lang.
Oo. Oo.
<laughs> Matatanggap nyo yung 90,000, ano yun, 100,000, centenarian. No? Di ba? Malapit na. Konting lakas lang ng loob, nanay. Oh, di ba?